Ayun mga katambayan, ayan ang paros. Ayun. Ayun, ano yan? Ah!
May asin.
Ang tawag po dito yung kalanghuga mga katambayan. Kasi medyo maliit lang.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's
Good day mga katambayan, welcome to my vlog. Ayan, pagkalipas ng bagyong Pepito, heto naman tayo. Napakaganda na ng panahon. Napalaki lang ng hibas mga katambayan, kaya tayo pumunta rito sa Pangpang upang tingnan yung mga tao na nangunguha ng hibasanan or yung mga seafoods na nahihibasan dito kasi ang laki ng hibas mga katambayan. Ayan, ang dami nangunguha ng mga tao dito.
Taas ng laki ng hibas oh. Anong nadali mo?
Bay, kung ano-ano na. Kung ano pwedeng ilawak sa papaya.
Aba. Ah, sarap sa buwan yan. Ah, mga katambayan oh.
Kala ko sa papaya, ginatan.
Seafoods. Yung tinatawag na hibasanan dito. Kasi nakukuha lang paghibas.
Wow!
Ah, katambayan oh, laki ng low tide niya, low tide. Dami silang nakuha ng hibasanan. Diba, anong nahuli mo na?
Hmm, kanan.
Aba, tamo nga naman oh. Yari na ito.
Ayan ang kanan.
Ulam ng mga tambayan. Sasabawan lang yan. Di tayo sa mga bata. Ah, katambayan. Nakalabas no. Pakita na ang hari araw mga katambayan. Ilang araw na hindi pakita ito. Gawa ng bagyong Pepito. Ayan oh. Tayo naman. Ay, ang barko oh, hindi naalis dun oh. Oh, hindi natilag sa bagyo. Ayan, kabuhang kabuhangan na dito. Ah, katambayan. Wala nang hibas no. Shout out sa mga uh, madlang people. Kumusta kayo mga uh, nadaanan ng bagyo? Kumusta kayo? Sana ayos lang kayo. Ayun, mga bata. Tayo kay Kukoy. Kukoy, anong bang nadali mo, Kukoy? May barong, Kukoy.
Every color, every...
Oy! No!
Alo, anong nakuha nyo?
Ah, may paros, may titrisik.
Nasaan ang paros?
Sino?
Nasaan? Ba siya nga ano? Nasaan ang paros?
Sino ba?
Ang lalaki ano?
Nang balatan.
Ayan, balatan. Anong tawag dito?
Three six.
Titrisik.
Tisterisik?
Titrisik. Ay,
Tisterisik mga katambayan. Ayan, ang tawag tisterisik. Tapos ay paros.
titrisik.
Yan, itong marami dito paros dyan sa may laot-laot na konti. Yari mga katambayan. Pag tinasabawan, luluyahan lang to, yari na.
Sino?
Oh, ito naman po yung balatan. Ayan. Sa ibang lugar to binibili. Ito pinu, tinutuyo mga katambayan.
Mm, binibili nga yan, ano?
Ayan o. Ah, ganyan pala pangunguha nun. Yung tisterisik.
Ang tistirisik mga katambayan ay nasa ilalim ng buhangin, kaya kailangan meron kang dalang panghukay para makakuha ka ng tistirisik.
Ayun,
Yan mga katambayan. Ganun po ang pangunguha ng tistirisik.
oras.
Marami yan ako pa yung kabon.
Sarap. Sarap ng puti.
Sir. Hindi pa yata kinain niya.
Pin pinirito mo yung puti.
Sarap ng puti. Nilagyan chicken fries.
Chicken fry.
Chicken fries.
Ayun.
Ano ba?
Wala.
Meron ano?
Bakit nalubog yun?
Hmm.
Paros, paros.
Parang ba lang alam ko yan? Wala ko.
Kas. Aswang.
Aswang yan.
Mm.
Masarap din yan, ah, di ba? Binabang eh. Aswang. Dat palakihin natin. Ito ang tatawag na aswang mga katambayan. Yan muna yan. Para lumaki, maliit pa eh. Ayan. Ayun.
Parang
Aswang.
kami daw, kami dati dito, dito kay Baba magsimula yung ano ba, parang
Ah, si Kukoy, galagukoy.
Nasaan? Anong kukuha ni Kokoy?
Dami kayo baba.
Ay, nasa si Kukoy? Nagalis na dahil sa inyo.
Shout out kay David.
Ay, yeah. Shout out kay David. Ay, bar, mga tayo yung una dito.
Ayun. Ayun, ano yan? Ah!
May asin ah.
Ang ganda niyan. Ahas mga katamba, kasi maliit. Masarap yung gatan.
Asin na.
Ayun, oh. Nasaan na? Ayun. Ayun, testerisik mga katambayan, oh.
Yun ang huliin mo.
Ulam na. Ay, may ahas mga katambayan, oh. Ayun.
May asin.
Tanggal, tanggal, tanggal yung bato. Ating bibidyuhan.
Dapat ko sa ano, balatan. Balatan niya. Ito siya oh.
Ayun, mga katambayan, oh. Ayun, ang ahas mga katambayan, oh. Oh my goodness. Ayan, dyan na muna yan. Maliit pa naman.
Lagyan mo. Gagat ano natin. Gagatan.
Kung malaki mga katambayan, sa pagginatan yan. Nakadaan testerisik, ano. Ayun pa, oh. Meron pa pala yan, dalawa.
Easy.
Yun. Wala na.
Wala na.
Ayun o, isa o. Oh. Mm. Maliit nga lang. Ano? Mm. Wala, ayun. Ahas mga katambayan. Ano kita niyo mga katambayan? Ahas, buhay na buhay. Ayan. Manguha ka lang dito ng hibasan mga katambayan. Ligtas ka na. Mayroon ka ng pang-ulam. Tiyaga-tiyaga lang.
Alin? Alin? Ha? Ano baga? Hindi pa expired ano? Hindi pa eighteen. Expired. Oh, expired. twenty-one. Okay, okay. Sabi, eh, okay. Expired. Expired daw.
<clears throat>
So, hello, na expired. twenty-one na nga daw. Ilang minutes na lang ano.
Ano yan? Oh, laki po na yun. Kalanghuga. Ano? Iniihaw ito. Ito, iihaw mo ito.
Sarap niyan.
Ang tawag po dito yung kalanghuga mga katambayan. Kasi medyo maliit lang. Kung ito yung malaki, ito yung, wala, masarap itong adobo din. Adobo sa toyo. Ano yan? Barong?
Hmm.
Nasaan?
Okay, ito.
Ba't di mo kain?
Sakit nga sa kamay.
Yan lamang.
Na.
Yan, sa inyo lugar, meron ba ito mga katambayan? Masarap to. Ayan o.
Lumubog.
Masarap. Ayan mga katambayan, ang paros. Yung mata ng paros, ayan o. Okay, huhukain na yan mga katambayan. Ayan pala yun, ano.
Ay.
Ah, ilalim pala nun.
Lalim na. Kahuli ka na.
Iya.
Ganun pala yun. Ayan yung paros mga katambayan.
Yung paros naman mga katambayan, makikita mo yun ay ultaw yung mata.
Meron pa kumuha ng paros, yung pala yung nalalim. Ayan na.
Kapag pag sinundot mo na, lulubog na yun, kaya hukayin mo lang mga katambayan
Ano, kuha na. Malaki ba? Malaki yun?
Maliit wala.
kasi ninalubog sa buhangin o doon sa mga bato-bato mga katambayan, kaya
Hindi pa, maliit.
Uy, ayun mga katambayan.
medyo mahirap siya hukayin.
Yan ang paros. Ang kilo po yan dito ay one sixty. Ayan. Sarap yan mga katambayan. Sarap yan, sarap yan tinola.
Ano? No. No.
Ayun nga, paros mga katambayan. Ayun o. Ayun yung mata o. Ayun o.
Kunin nyo kayo ba to?
Ayun o. Ayan ang mata ng paros mga katambayan.
Try nyo kunin. Talunan.
Ikaw na.
Sige, ganyan nyo tapos hukayin.
Ikaw na. Ikaw ang successful dyan eh. Naglubog na.
Ito. Paros mga katambayan, paros. Ayun, meron tisterisik po. Oh. Tisterisik. Lalim din ano.
Ah, wala din din.
Ayun mga katambayan. Ayan ang paros. Galing no. Kailan pa mahuhuli yan, huhukay ng konti. Dami na, nakakarami na sila ng paros tsaka tisterisik. Abay, madami na si Angel nakuha mga katambayan. Oh, ayan, mga taktakin to, tawag dito, taktakin. Ayan. Ito yung tinataktak bago kainin. Saka ano nga ito?
Yung ano.
Ito. Suso, susong dalaga. Ayan, mga katambayan, dami na. May pang-ulam na sila.
Okay.
Ah, dami na oh.
After
Ah, dami na huli natin parit. Sarap yan. Sasabawan, luluyahan laang. Katalo na. Oo, kay Nunoy. Itong kabila ang pinakamasarap dahil malaki. Piling-pili mga katambayan. Ayan oh, piling-pili yung kailang huli, malaki. Pag ito nalu-, naluyahan mo, ayan oh. Ano yan? Uy, lason niya. Wala kalason niya. Tawon mo yan.
Sarap yan. Sarap mamatay dyan.
Sarap baga. Sa, sa ibang lugar ay lason. Ayan, maliit to. Taktakan, maliit.
Ano yung sayang naman.
Ha? Bakit?
Liit pa nga.
Ayan, mga katambayan, paros. Medyo may, okay na rin yan. Malaki na naman yan.
Dalawa to eh.
Dalawa. Yan, dalawa pala eh.
Babalik ko yung isa.
Malaki isa. Ayun, medyo malaki isa. Balik, balik, maliit. Huwag na. Ah, balik muli.
Hmm.
Ayun, para dumami mga katambayan.
Bunti ba?
Ayan, mga katambayan, paros. Malaki ito, malaki.
Malaki? Hindi ko nga alam, boy. Silid ko lang yung butas. Maliit lang din to.
Sabi na, maliit lang din eh.
Ayun oh. Oh, good size.
Balik mo na, balik mo. Maliit lang.
Maliit, balik eh, balik eh. Maliit, yan. Yung maliit mga tambay binabalik para dumami.
Dumami. Baka lilipat.
Sabi sabi sa'yo ba?
Eh, eh, eh.
Saan? Ayan, malaki.
Yep. Kailangan mo eh.
Ano yung muninuno yung tawag dyan?
Pero sa ibang lugar yan ay kinay, kinukuha din, kinakain din.
Ano yung muninuno?
Ayun mga katambayan, ganito pag low tide sa amin. Madami ditong hibasan na nakukuha. Mga uri ng seafoods na nahihibasan dito sa aming lugar. Ayan, hala. Hanggang dito na lang mga katambayan yung ating munting vlog. Ayan. Bye-bye na mga katambayan.